Pwede na tayong mag uh, ay rekado ngayon, mga idol.
Rekado.
Eto na, no problem. Lorna ng Gabo, kumusta ang ating uh, baybayin dyan sa Gabo? Wala pa bang ipon ngayon? Nag-November na, into December? Tilapiyang binalot sa pechay. Ayan ang ating ay rekado. Siyempre, tilapia, pechay. Pechay ni Betchay at saka kamatis na hiniwa at uh, <laughs> sibuyas. At bawang at uh, siyempre ano pa bang uh, uh, luya. Ayan mga idol at uh, soy, suka, asin at paminta, mantika. Alright mga idol. So ang uh, basically ganun lang yung mga kailangan natin. Dapat malinis na yung tilapia natin ha. At saka hiniwa natin sa gitna dahil papalaman na natin yan ng sibuyas, kamatis at saka uh, luya. Yan. Papalaman na natin sa loob yan. Tapos eto lang mga idol. Magigisa tayo ng bawang, sibuyas at kamatis at pagkatapos ilalagay na natin yung uh, tilapia na, ila, na binalot na natin ng pechay. Pero lalagyan muna natin muna pala ng uh, ating gata. Ayan, gagataan muna natin at lagyan natin ng salt and pepper to taste at ilalagay na natin yung binalot natin, oh, balutom ta tilapia ti pechay. Kasunod pa mayan. Akat, uh, dapat eh, magaling ka magbalot ng tilapia. Ha? Ang gagawin mo lang, syempre yung mga malalaking uh, dahon ng pechay, tedadakkel ti bulbulong na, no nabalot mo, ano pang singlot mo, mangala ka iti panait. No, ti panait twine. Yung ginagamit sa pagbabalot, pag uh, pagtatali ng uh, uh, yung uh, lechon belly, <laughs> yun, di ba? Pwede rin yun. Ayan, tapos takpan mo yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten minutes. Hindi pa ba? Okay, gawin na natin twenty minutes. Okay na? Okay na to. Tikiman time. Wow, ang sarap talaga ng ating tilapiyang binalot sa pechay. Siguradong matutuwa si Betchay. <laughs> eleven twenty-four at thirty-four ang ating oras mga idol. At ang uh, oras natin ay hatid sa atin ng
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.
Thursday, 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 Thursday.